Ayan po, papasok po kami dyan sa kuweba. Pupunta po kami dyan sa may barko namin.
Kaya pa yan?
Ayan. Tama na yan, Yor. Magpabango ka pa. <laughs>
Kami naka-safety shoes.
Pa-picture lang po kami, tapos bukas pa-picture na naman. Kasi ngayon nagpipintura pa lang. Bukas ano na yan, tapos na. Tapos mag-basketball kami ni Norski. Tingnan natin yan kung anong meron dito. Yan po, wala na yung pangalan niya mga KaAlat yan. Na ano na, napinturahan na yung pangalan niya. Kaya wala na siyang pangalan. Ayan naman yung Plata Singapore. Naunahan pa namin yung Plata Singapore. Yung Plata Singapore kasi medyo kalawang na masyado. Sa amin di pa. Kunti lang. Saka malaki dyan. Malaki yung Plata Singapore. Ito yung barko namin. Oh, maiksi.
Tumakan dyan.
Oh, ito yung haba ng Plata. Tapos ito yung amin. VLCC yung Plata Singapore. Ito yung sa amin Swiss Bank. Tapos ito yung ano nila. Chain yan, no? Anong angkla? Dalawang angkla yan. Yan. Senior ski. Ang laki. So, pantatlong dry dock na ito mga KaAlat. Pero ngayon lang ako makakapicture.
Tayo.
Yung dalawa kong dry dock, yung isa nasa tubig lang, tinatawag na wet dock. 15 days lang. Tapos yung pangalawa ko, yun, nag-dry dock din talaga yun. Kaso hindi ako nakapag-picture. So ito mga KaAlat, may tubig to. So mataas ang tubig dito.
Tingnan ko talaga yung ano, kahit ko lang, oh.
Tapos, grabe no?
Matong dun.
Yun oh, laki niyan. Oh. Tapos ito yung angkla namin. Yan. Pipinturahan din to kasi hindi pa tapos yun. Pipinturahan din yan. Yung angkla. Oh, laki ng angkla.
Ano yung angkla natin?
Oh.
Ha?
Oh, ito yun. Kalawang na.
Sure na tayo, bird.
Halika na nyo.
Daming ano no, daming mga KaAlat, daming semento yung pinapatungan ng barko namin, no. So, ito na ba to? Ah, hagdanan. May hagdanan pala dito, Nyor. Baka doon sa atin, meron din yun. Ito, may hagdanan, no. Pataas yata yan. Ka. Yan, nagpipintura sila mga KaAlat. Pipintura sila. Siguro yung ilalim nito, hindi na mapintura, no? Paano yan?
Yan yung ano, yung nagre-cleaning sa dagat.
Ah, sa bagay, pwede.
Nakita na yung natin, no?
Oo. Pupunta tayo doon sa propeller sa lever. No? Pipintura sila. Bilis lang. Halos. Kasi kahapon lang tayo pumasok dito, no?
Isang araw.
Ano, isang araw kami pumasok. Halos pang 2 days pa lang namin ngayon. Bukas 3 days. Baka alis kami dito bukas.
Oo.
Ito, nagdanan na to. Tapos pag alis na kami, lalagyan to ng tubig mga KaAlat para makalabas kami dito. Diyan kami lalabas, oh. Tapos dito nagtatanggal ng tubig dito. Baka meron dyan yung suction niya ba? Ayan, oh. Yan. Ito. Oh, dito. May ano siya. May suction siguro dyan palabas ng dagat.
First time ko ito mga KaAlat, kaya lubos-lubosin na lang. Kasi matagal talaga masunod. Ayan si Mayor, oh. Tinititigan niya yung propeller. Ayan, oh. Bagong linis yung propeller. Okay, oh. So, siya. Ito yung ano, weather.
Hindi abot.
<laughs> Hindi abot. So yung ito, yan yung ano, parang sagwan niya ba? Kung saan pupunta yung barko. Liliko. Yan yung ginagamit. Junior Skin. <laughs> Ano na yan, Yor? Wala na, naunahan na tayo. So, pabalik na tayo mga KaAlat. Doon naman tayo dumaan sa kabila para makita nyo kung ano yung dito sa kabila. Pero parehas lang. So, yun yung hagdanan namin na pupunta dyan sa barko namin. Ayan o, may tao, natawid. Ayan si Kapilo na. Basketball kami. Ayan.
Yung iba namin mga kasama nakapagpa-picture na dyan. So bukas ito finish na yung pinturado na lahat yan. Pati yung pangalan nandyan na yan. So, dapat maka picture ulit tayo bukas kahit doon lang sa unahan. So ito yung ano nila, pampintura. Ayan, para siyang truck-truck din. Ayan. Dami rin pala to.
Init.
Ayan. Ang bilis lang basta hindi umulan, matatapos na agad. Problema lang naman ito pag umuulan. Hindi makapagpintura kasi tanggal naman yan. So na-experience na natin yung ano, yung picture sa Bulbos Bows ako sa propeller. So isang achievement yan para sa isang seaman. So yun na, dito na kami, lalabas na kami. May basketball na kami. Tapos punta kami doon kay Tita, yung businessman, kasi ano daw doon, may libre. Kasi alis na siya doon sa opisina niya. Yung hindi niya gagamitin, pinamimigay.
8 5 8 5 8 2 8 5 2. Check mo na. Check mo pa ito. Ako na lang.
So kita kami dito sa ano niya.
8 5.
So pag may VLCC ito, gagamitin nila to. Dadagdag nila yan dyan. Pang malaki ang barko yan. Oo, haba niya. VLCC.
Pwede na.
Napagod na tayo dito.
Check mo na, check mo, check mo.
Pagkat
Message ka mo.
Pagod man gud. Pagod to. Paakyat. So yun, dito na kami mga KaAlat. Tapos na rin. Bukas naman kung kakayanin bukas. So pupunta kami doon sa dulo. Bilis.